Nagawan ko na ng review to noon, pero dahil marami nagre-request, gagawan ulit natin ngayon. Ito yung WE 1911 MEU Silver. Ang ibig sabihin ng MEU ay Marine Expeditionary Unit. Ito ay 1911 pistol na merong classic design na siyang gustong gusto naman ng karamihan. Lakas kasi mga classic ng design nito dahil binase ito sa disenyo ng mga naunang nilabas na 1911. Sa loob nga ng box niya kasama yung magazine, yung unit mismo at saka isang manual. Napaka-basic nga lang ng design ng pistol na to kung ikukumpara mo sa mga WE Hi-Capa. Nakapix yung rear sight, may rear serration, tapos may gold na emblem ng WE sa kanyang black na grip. Tapos hindi ambidextrous yung kanyang safety. Napaka old school, diba? Pero kung papugian lang, may laban-laban to sa mga Hi-Capa o yung mga 2011 design na pistol ng WE. May tatlong uri ng safety yung 1911 at ito yung isa sa pinaka-importanteng safety ng 1911, yung kanyang grip safety. Kapag ka hindi ka naka-fully grip sa pistol mo, ay hindi mo makakalabit yung trigger niya. Kaya pag puputok kayo, kailangan naka-fully grip kayo. Ito yung kanyang magazine, single stack lang yan. Kapag ka sinabing single stack, ibig sabihin nakaisang hanay lang yung bala. Di tulad ng mga Hi-Capa at saka Glock, salit-salit yung lagay ng bala niya, kaya mas marami kayong malalagay na bala sa kanya. Tignan na nga natin kung ilan yung magazine capacity niya. Sa paglalagay ng bala sa kanya, isasagad mo lang yung magazine follower niya at merong group yung magazine at ikakawit mo doon. Tapos dyan sa bilog na butas mo ilalagay yung BBs o yung bala niya. 15 rounds nga yung magazine capacity niya at meron pa siyang espasyo na siya namang importante, kailangan nakakapag-play na maayos yung magazine spring nyo. Mas maganda kasi kung huwag nyo isasagad yung lagay ng bala nyo para nakakapag-feed na maayos yung airsoft nyo. Timbangin na nga natin para malaman natin kung gaano nga ba kabigat yung unit na to. Timbangin muna natin siya nang hindi nakalagay yung magazine niya. At 650 grams nga yung timbang niya, mahigit pa rin sa kalahating kilo. Ilagay naman natin yung magazine na wala pang kasamang BBs. 850 grams na nga yung naging timbang niya nung nilagay natin yung magazine niya. 200 grams yung nadagdag sa kanya. Hindi siya umabot ng 1,000 grams o yung isang kilo. Maglagay na nga tayo ng green gas sa magazine niya para matestingin na rin natin. Lagi lang tatandaan, dapat lagi nakataob yung lata ng green gas, pati yung magazine niyo dapat nakataob din. Hindi nyo pwede lagyan niya ng patayo kasi hindi siya makakargahan.
0.23 BBs.